Ayan. Hi, hello guys. Ah, tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng ng niyog. Ngayon ay December December twenty-eight. Di ba sa atin ho, ay itong niyog na ito ay pangkaraniwan na ito ang itinatanim. Ito isang niyog na ito. Eh kung December twenty-eight nga, naghahanap-hanap kami ng magandang magandang puno ng niyog na para itanim at saka pampaswerte sa twenty twenty-one. Ngayon, sa paghanap namin ng magandang niyog, ito ang aming nakitang niyog. Ito. Itong niyog na ito ay dalawa. Kaya, mapakaswerte nito sa taong ito, twenty twenty-one. O, ayan. Di ba? Ang ganda. O, ayan. O, ayan po ang ating niyog na itatanim ngayong twenty twenty. Papanhik, pasalubong sa twenty twenty-one. Ayan. O, ayan. Naku, masyadong malalim. Masyadong malalim. Ta- lalagyan ko pa? Ay, hindi natatabunan.
Konti lang, konti. Konti lang dahil ta konti lang tabon, yung uslit ang puno.
Hindi alam kung hindi tatabunan eh, di ba? Ayan. Tapos, lalagyan natin ng tabon. O, ayan. Kailangan natin tabunan ng konti. Pero ano, meron na siyang, ano, may ugat na.
Wala pa, wala pa yan.
Wala pang ugat. Ayan, ang ganda-ganda ng ating niyog na yan. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda ng ating niyog. Itatanim natin ito ngayon. Ayan. Kailangan, kailangan, ganyan lang hukay. Ilang metro. Ah, isang, isa, dalawang dangkal. Buhat sa baba, ano? O, isa, o, dalawa, dalawang dangkal.
Hindi, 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 hindi. Hmm? No, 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 no.
Tapos, sa dalawang dangkal na yan, eh, tatabunan lang natin ng konti.
Tama na. Hindi, hindi, hindi.
Konti lang ating tatabon. Ayan.
Baby, may yan dyan. May yan, may yan.
Ayan.
Ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga.
Konti lang ang ating tabon para maganda ang, maganda ang,
Ayusin mo, ayusin mo, ano, pag ano. Ayusin mo, ayusin mo. Saan ba? May yan dyan, baby.
ayan. Oh, kailangan maganda ang ating hukay. Ayan, di ba? Oh, ayan. Oh, ang ganda-ganda ng ating niyog. Yan ang ating papanhik ngayong bagong taon, twenty twenty-one. O, ayan. O, ayan. Ang ganda-ganda ng ating Niyog. O, ayan. Huwag niyo ang lilimutan, subscribe niyo ako sa aking channel kay Wawa Nanay Vlogs. So, di ba? Ang ganda ng ating niyog. Hi! O, di ba? Ang ganda-ganda. O, ayan naman. Ito naman sa bagong taon, sa para maganda ang ating akit sa twenty twenty-one, ito ay ilalagay natin sa ating hapagkainan, sa gitna ng lamesa. Yan. Ilalagay natin, halimbawa, lamesa yan. Yan. Tapos, ilalagay natin to sa gitna ng lamesa. Ito. Tapos, pag nailagay natin sa gitna ng lamesa, pupunuin natin ng mga prutas dito. Kung anong gusto mong prutas na ilagay, like ubas, o mansanas, like kahit anong prutas na gusto nyo. Ayan, ako yung nilalanggam. Tapos, pupunuin natin ng maraming pagkain sa gilid. Ayan. Parang ating bagong taon ay maganda. Tapos, kasi maganda ang tubo nito. Ayan, tubo. Pakit ng bagong taon. Malaki ang tubo. Kaya, ating itatanim ito sa gitna ng... Ay, ilalagay pala lang, lang natin sa ibabaw ng lamesa. Di ba? Para maganda. Ayan. Punuin natin ng pagkain sa ibabaw ng lamesa sa ating hapagkainan para marami tayong kita ngayong bagong taon. Marami tayong pagkain. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan. Ayan. Okay. Pakisubscribe sa aking channel. Okay.